Sa ngayon, magtagalog at saka Bisaya lang ako. Ay, say! Wow! Wow! Sumayaw ako ng budots. Good morning, good morning mga ka-tigers. Human na gyud limpyo ang pikas kwarto nila, ang pikas kwarto pod humana. Bali duha ka kwarto humana. Ang uh, atong buhaton karon mapasulod na po ta sa mga anak ni Thor og ni Athena. Human na pod mi og trabaho. Ikaw man diri sa sulod, gawas sa pod mi. Ay, pasensya na sa lahat ng mga Tagalog kasi nagbisaya lang ako dito sa loob sa Tiger. Pero walang problema yan, magtagalog din ako para sa inyo. Kumusta na kayo diyan lahat? Lahat-lahat ng mga Tagalog, kumusta na lang kayo? Ang yung nagalit sa akin nga palagi na ako magsalita ng Bisaya. Pagka ngayon, Tagalog na ako mag magsalita. Ito mga tiger ngayon, papasukin ko dito. Anim, yung papa nila nandun sa kabila. At least, okay na, tapos na, malinis na lahat dito. Pasukin namin. Tapos na ako nag-disinfect dito. Okay naman. O, paligo ako ng tiger ngayon dito sa loob. Pakita ko sa inyo lahat ha. Go inside mga babies. Mga babies, go inside. Athena, all tigers, go inside. No? Let's go. Walang maglaro dyan, walang maglaro. Tapos, papasok ako dito sa tiger kasi magligo ako sandali lang. Di ako magtagal dito magligo ng tiger. Liguan ko sila muna kasi masyado madumi ng katawan nila. Ito na. Masyado malakas yung ano, power spray. Ah, pahinaan natin. Hinaan. Yun. Para hindi masakit sa katawan nila. Ang impact ng tubig malakas. Masakit. Athena, Athena, huwag kang maglaro dyan. Huwag mong laruan dyan, ha. Magliligo ako na ng tiger. Oh, upper. Very good. Do, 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 do. Saan kayo nakakita ng tiger? Dito lang sa akin. Pwede ko laruan talaga sila. Ganon, ganon talaga yung alaga ko. Masyado mabait. Mabait talaga sila. Hop. Hop. Parang kinagat mo ako ah. Ito. Sa lahat ng nag-follow sa akin, thank you talaga. Thank you. Swag. Atras, atras. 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 Sit down. No! Ganun sila. Kailangan taliguan talaga kasi may yung katawan nila mas marumi, may tae. Sit down, sit down. Oh, sa tanan mga Bisaya, ayaw mo pagsawa pagtanaw sa akoang video. Ah, sa tanan nag-share, sa tanan nag-follow, daghang kayong salamat sa inyo tanan. Sa nag-like, daghang kayong salamat. Sa lahat ng nag-follow sa akin, maraming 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 salamat po. Sa lahat na nag-share sa akin, maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo ma hindi kayo magsasawa magtingin na panood sa akin ng video ko. Marami pa akong palabas dito, hindi pala ito ngayon. May tricks ako dito para sa mga tiger. Hihintayin nyo. Marami pa akong tricks sa tiger. So, malinis na ilang katawan nila. Pwede na ako maglinis, ganon. Huwag ka magtingin-tingin sa akin ha. Parang masama yung tinitingin mo sa akin. Oh.
Come on.
Yung katawan nila malinis na. Lahat ng katawan nila malinis na ikaw. Ah, malinis ang katawan nila. Tapos na ako dito, sa labas naman ako ngayon maglinis. Tapos na maglinis, train sandali, tapos magpakain.
Nice.
Athena, behave. Athena, sit down. No, Athena. Di maggobot ha. Behave kayo lahat, mag-behave kayo. Ha, mag-behave kayo ha, mag-behave. Mag-behave, mag-behave. Oh, walang gumalaw. Athena, Athena. Behave ha. Dili magbugoy-bugoy ha. Hop, dili magbugoy-bugoy, behave. Nabali na po ni mong ngipon, pikas, tanggal. Dito naman ako sa loob, nagpakain ako ng tiger ngayon. Yung lahat ng mga Tagalog, pasensya lang, palagi akong nagsalita ng Bisaya. Pasensya lang kayo. Sa ngayon, magtagalog at saka Bisaya lang ako. Tumayo ako ng budots. Tor, wag yan, pasok sa loob. Tor, thank you. Very good. Sulod na, sulod na. Pasok sa loob na. Ay, ayaw ma, ayaw pumasok. Diyan ka lang. Okay, okay. Eh, kailan? Oh, magkain ka pa? Magkain ka pa? Hindi na? Ha? Hindi na, let's go. Sa lahat ng mga Tagalog, pasensya lang kayo. Naiintindihan kita na nagalit kayo sa akin nga palagi lang ako magsalita ng Bisaya. Kapag ngayon, Tagalog sa Bisaya, ha, haluin ko na lang. Pasensya na kayo. Lahat. Dito naman ako ngayon sa kabila. Yung malaki si Tor, tapos na kumain. So dito naman ako sa maliit. Magtapon ako muna ng pagkain. Ikaw, Tor, magkain ka pa? Ha? Na? Go inside na. Sulod na, sulod, sulod na, sulod. Oo. Ano? Ikaw? Sakit ng lawas? Ha? Sulod na. Sulod, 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 sulod. Oh, kalun, pumasok na siya. Ayan na dito sa labas, sa loob na siya. Nagbulong sa akin, sabi niya, pumasok na ako. Marami kayo dito sa labas. Tapon naman ako ng pagkain ngayon sa kanila. Kasi yung anim wala pang kain. Tatapon ako sa kanila. Taponan kita dyan, Tor. <clears throat> Alam ko, kumakain pa yan eh. Yung pagkain nito, kulang pa yan. Maraming tricks pa ako dito sa tiger. Hindi pa, hindi ko na pinalabas pa muna. Yan. Tapos naman sila, yung mga maliit ngayon, palalabasin ko sila para makita niyo. Behave ha, behave. Lahat kayo mag-behave. Shh, no! Let's go. Okay. Shh. Op, wag dyan. Alis na, alis, alis. Alis, okay. Sakit. Kain na kayo. O, sit down. Kapag magkain, magupo. Athena, labas. Athena, labas. Dito ka. Ay, oh, muntik na. Muntik na ako na tamaan ng ano niya. Claw. Sit down. Babe, nag-babe ka lang dyan. Ganon sila magkain. Kapag may lumalapit, magalit sila. Parang pusa lang din. Sa pusa, kapag may lumalapit, para magalit yung sino yung nakauna, nag nagkain. Sa tiger, ganon din. Halimbawa, may lumalapit dito, galit yan. Athena, sit down. Ganon na sila magkain dito. Bosin nyo yan na lata. Sabi nila, kapag nakatalikod ka daw ng tiger, o sigurista, ang ugali nila, kumakagat. Pero dati sa, sa akin dito, hindi sila kumakagat sa akin. Kahit nakaupo ako dito, kahit nandyan lang sila. Pagkakain lang sila. Mababait yung lahat ng tiger ko. Babe ka lang dyan ha, babe ka. Athena, let's go. Yeah.
Para makalapit ka. Oh, diyan kayo. Dito ako. Kain ka lang dyan, kain ka lang, kain dyan. Sa lahat ng kapatid nila, ito ang pinakamalaki. Ah, pangalawa, ito. At saka yung nandun sa puno. Diyan, dala, ayan, yung mga dalawa yan, yung, lahat yan, babae yan. Wala na kayong masabi sa akin, ha? Nagtagalog na ako ngayon dito. Sa harapan ng tiger. Masyado pagod na ako. Sumayaw ako ng budots.
Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency.
This is the police speaking. Budots. <laughs> Tatlong beses akong sumayaw ng budots. Sinamon ko yung taga-Digos. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Hmm. Stand up, stand up. Stand up. Wow, ang galing mo! Isa pa, isa. Isa pa. Sige. Wow, ang galing mo! Sit down, sit down muna. Good. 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 Oh, diyan ka lang. Huwag ka lumapit sa akin. Wow! Stop na. Huwag magalit. Masisira ang buhay mo. Oh, ang bangkil. Ah. Wala na. <laughs> Ah. Wow! Dali. Oh, oh, diyan ka lang. <laughs> Diyan ka lang. Ah, ah, ah. Ah. Wow! Wow! Jump, jump. Jump. Very good. Wow! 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 Wow!
This is the police speaking. This club is closed forever.
Emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B.
Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B.
Masbate Remix.
Emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency, emergency, paging Doctor B. Emergency.
Ah! Perfect! <laughs> Galing mo! <laughs> Galing mo! Galing mo! Galing mo! Galing mo! Tanan nananaw sa ako ang video karon sa Lods Tiger. Naot ko namo sa mayong panglawas. O mangay ko sa inyo ang uh, daghan daghan salamat sa nagfollow sa kuha, sa nag-share, sa nag-like, sa subscribe. Daghan daghan salamat sa inyo. Sa inyo lang kumana. Usa akong Tiger dili gyud. Kaya ra gyud ako. <laughs> Yo, thank you, thank you sa tanan. Sa tanan mga Bisaya, daghan kayo salamat kay ang <laughs> Tiger sa akong likod, likod wa siya nagdasmag sa ako. Daghang ay salamat sa tanan mga Bisaya, sa tanan sa mga Tagalog. Pasensya na kayo sa dati, hindi ako mag hindi ako nagtagalog, pero ngayon nagtagalog na ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.